Yun mga buddy, kung dati yung binibigyan natin sa natutulog ay bigas, ngayon ibay na naman natin. Bibigyan natin yung mga natutulog ng pera, okay? Siyempre may kasama tayo kaibigan. Mamaya papakita ko sa inyo kung sino ang kaibigan natin kasama. Okay, tara, let's go! Hey. Hello, Chu. Chu, Vivo, thank you. Okay. Okay.

Paibigkan natin 'to sa 'yan Kuya, pera. Pero. Salamat. Thank you. This one also yeah. No no no. Yeah. Gising gising gising. Oh. I need your money. Pera, pera. No, no. money. Pera, pera. Oh, nagulat Hello. Hello. Bye. May pera, may pera, may pera. <laughs> this one, this one, this one. Gisingin mo yun. Hala, may pera. Kuya, yeah, kuya yeah. May pera, may pera Ayan o, ayan o Ayan Ayan Kuya Kuya O, pera Ayoko na makita na ito tulog na walang pera eh ha Salamat sir Sige